Hi guys! Ngayon magluluto po pala kami ng mikos-mikos na talong. <laughs> Ay mali, <laughs> tortang talong. Tapos first guys yan, butas-butasan mo na lang siya. Di ko alam kung anong purpose ng butas. Siguro para hindi siya pumutok. Pag isugba mo na siya sa apoy, ganyan. Yan na siya, yan yung apoy. Dapat kuan siya. Dapat malakas yung apoy para mas madali siyang maluto. Kasi matagal ito maluto eh. Tapos ganyan lang yung apoy namin dito. Ganito yung ginagamit namin dito sa probinsya guys. Kaya ito na siya. Medyo ano na siya, medyo luto na. Kaya malapit na tayo sa katotohanan. Sa katotohanan, iwan ka rin niya. <laughs> Charot. So ayan guys, binabalatan na namin. Binabalatan na yung talong para ano, i-mix na lang siya doon sa itlog. Yan. Yung binabalatan na siya. Mainit guys, kaya mahirap siya balatan. Mainit kasi. Siyempre, mainit kasi galing sa apoy. Ah, my goodness. So, ayan. Balatan lang natin siya. So, bilisan na natin sa pagbalat guys kasi parang ano eh, sobrang hina eh. Sobrang init kasi. Ayan, bilisan na natin eh. So, ayan guys, natapos na namin lahat balatan. So, ayan na siya. Ilan, ilang piraso ba yan? So, ayan na siya. So, mag ano na tayo, magbiak na tayo ng itlog. Kasi kapag torta, eh, lagyan ng ano, itlog. Magbiak na tayo ng itlog, tapos mikos-mikosin lang natin siya. Yan, sobrang hina ang pagbiak ng itlog ha. Ingat na ingat ha. Hindi ko alam kung bakit niya iniingatan yung itlog na yan eh. <laughs> Hindi ko, ano, yan, imikos-mikosin na yung itlog hanggang sa maano siya. <laughs> Ma, ano, ano ba tawag din, ma-mix yung ano niya, asin at saka Ajinomoto, bitchin. So, ayan. Kailangan siya i-mix talaga. Kaya para ano yung lasa niya. Parang parehas yung lasa niya kasi minsan kapag di siya ma-mix ng maayos, mano eh. Yung iba, walang ano. Yan, basta. Yan siya, ina-arrange niya dyan kasi dyan siya lagyan. Ay, hindi ko alam kung bakit nilipat dyan. Para ano, what the purpose. Kasi para, so ayan guys, yung ginamit namin na ano, crispy fry kasi so, yung sobrang anghang. Kasi, para yung magkain, ah, maanghangan. Kasi tayo pa yung nagbili ng ulam, tayo pa magluto. O, yan. Alam na. Alam na kung anong gagawin. So, yan, parang sobrang tagal ko dyan. Ako ba yung nagluluto? O hindi?
Siyempre ako yung taga-video. So ayan guys, i-ano lang siya para lahat sila malagyan kasi maliit lang yung ano natin eh, crispy fry. Kasi sobrang anghang yan guys, yung binili namin yung sobrang anghang talaga. So ayan, nagpapainit na ng ano kalaha. Tapos ayan na siya. Isang, isang piraso lang, niluto. Walang mantika. Siguro nagbili pa. Ayan, ayan siya. Ayan na guys, ano na siya, luto na siya yan. Kasi sobrang lakas yung apoy eh. Siguro maraming kahoy itong nagluluto eh. Kaya madali lang siya maluto kapag malakas yung apoy. Wala namang gasol dito sa probinsya eh. Pag mahirap, ah, walang gasol. So ito na nga siya guys. Final output. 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 So ayan. Sobrang ano siya. Itsura pa lang sobrang anghang na. Kaya mag-ingat na. So ito na guys, luto na. So magkain na tayo. Kain po pala kayo dyan guys. Sobrang anghang. Kaya patawa-tawa lang kami dyan kasi sobrang anghang talaga siya. Di talaga siya maano, sobrang anghang. Kaya prepare ng tubig yan. Para kung maanghangan na, inom, inom na yung tubig, oy. <laughs> So, kain tayo pala guys. Tapos may ano pa kami dyan, oh, oy. Sobrang anghang kasi ng ano. Nag-usap-usap na kami dyan guys kasi hindi namin yung makain yung ano, torta eh. Grabing anghang talaga. Parang ano siya. Parang ano kami. Nagparasahan kami dyan guys eh, kasi tamad kami magluto kaya inanghang masyado yung ano, yung torta. So ayan guys, so sobrang rami pa siya kasi sobrang anghang talaga. Kain na tayo guys. Sana huwag niyong kalimutan i-subscribe, like, and share this video po. Thank you. Kain po muna kami. Diyan na lang muna kayo. Bye-bye!